Lagi mo bang problema yung tigyawat sa mukha mo, sa noo, ilong, kahit sa likod, o kahit sa dibdib? Lagi mo bang pinoproblema yun? Kasi ganyan din yung problema ko dati. Hanggang nalaman ko yung sikreto kung papaano mawala yung pimples. Ayan, tingnan mo. May mga ano ko dyan. May mga pimple marks ako. Kahit dito, ang dami dati. So, ito yung mga ginawa ko para para hindi na ako gaanong tubuan ng pimples. May mga time pa din naman na tinutubuan ako ng pimples. Siguro mga once a month or uh, once every two months. No? So, ito yung mga dapat mong malaman. So, syempre, pagka nasa puberty st- stage ka or teen- teenager ka, dapat mong maintindihan na normal lang na magkaroon ng pimples, no? Kahit maraming pimples. Kasi yung hormones nung uh, nasa puberty stage, yun yung nagtitrigger uh, para kaya kaya ano, kaya maraming pimples yung mga teenagers. So, ang isa pang nakaka-contribute sa ano, sa pimples ay yung stress. Pagka lagi kang stress, mas madali kang tigyawatin, no? Hindi ko alam kung bakit, pero kahit sa akin napapansin ko din yun eh. Tapos gumamit ka rin ng mga mild soap, no? Kasi ang hirap naman kasi kung gagamitin mo yung tigyawat, no? Y- yung sabon, no, ginagamit sa katawan mo, yung ginagamit mo sa puwet mo, gagamitin mo sa mukha mo, no? Kaya dapat magkaiba talaga yung sa mukha, no? Sa mukha dapat yung mild lang, no? Yung hindi gaanong mahapdi. Yan. Tsaka dapat dalasan mo yung uh, paghilamos mo. Baka isang beses ka lang naghihilamos sa isang araw, no? Sa ano lang, sa umaga lang, no? Pagka naliligo ka. No? Kahit ano, at least two times a day, no? Sa umaga, tapos sa gabi, bago matulog para mawash yung mga yung mga dirt, no? Yung mga alikabok, no? Sa mukha natin. Tapos isa pa nakaka-contribute is yung lack of sleep. Pagka kulang ka sa tulog, mas madali kang ma-stress, no? Tapos, mas malaki yung chance na magkaroon ka ng pimples. Tapos isa pa ay yung pagkain ng mga oily foods.
Pagkain ng mga oily. Bakit nga ba nakakatigyawat yung oily? Yung mga oily foods, no? Kasi sabi nila, ano daw, nakakatigyawat daw yung mani. Hindi ko alam kung paano siya nakakatigyawat dati. Pero nito mga nakaraan, na-realize ko na dahil yun dun sa oil. So, di ba, mga, yung mga mamantika, bakit nga ba nakakatigyawat yun? Kasi, kasi yung, ano natin, yung pores natin, no? <laughs> Kasi yung pores natin sa mukha, di ba, yung mga butas-butas yan. Di ba, ito pores, yan. Tapos, pagka nagkaroon niya ng, ano, lalo na kung madalas ka sa labas, nagkaroon niya ng, ng dirt or ng alikabok. Tapos, nagkaroon ng clog yan, naharangan yung pores. Ang mangyayari dyan, kapag nag-oil yung mukha mo, ano yan, lolobo yan. Yun yung nagiging tigyawat. Tapos, nagkakaroon ng nana. Yun. Kaya, nagkakaroon ng tigyawat. Kaya, hanggat maaari, iwasan mo yung mga masyadong mga mamantika. No? Yung mga pagkain na prito. No? Kasi kahit, ano eh, kahit di ka pawisan at lal- ano talaga, ilalabas at lalabas sa mukha yung ano eh, yung oil na kinain mo eh. No? Tapos next is yung, ano, yung pillowcase o yung punda. Baka ano ka, baka isang beses ka lang nagpapalit ng punda sa isang buwan. Ngayon, dapat mas dalas-dalasan mo na. Pwedeng once or twice a week yung pagpapalit mo. Bakit? Kasi, di ba, isipin mo na lang kung halimbawa, uh, buong araw kang nasa labas. Tapos may mga time na hindi ka pa naghihilamos. Siyempre, hindi ka na nakakaligo ng gabi. Kaya ang gagawin mo, ihiga ka na lang. Tapos yung mga alikabok, mga dirt nasa buhok mo, kaya sa pisngi. Uh, tapos ihiga mo yun, didikit yun sa, didikit yun doon sa, sa unan. Tapos pagka dumikit yun sa unan, sa next day, kahit naghilamos ka ng gabi, tapos hihiga ka ulit doon, edi mapupunta ulit sa mukha mo yun. So dapat medyo mas dalas-dalasan mo yung, uh, yun, yung, pag, yung pagpapalit ng uh, punda ng unan. Tapos ito pa yung isa, yung isa sa pinakamalaking naka, uh, nakatulong sa akin para hindi na ako tubuan ng gaanong tigyawat. Pero Tingin ko ito yung nagko-contribute sa akin kaya nagkakaroon ako ng tigyawat ng uh, once or twice every month. Itong pagkain ng mga dairy foods. So ano na ba yung mga dairy foods? Ito yung mga uh, yung gatas na galing sa hayop. Kaya nga merong tinatawag na mga lactose intolerant. No, o di kaya yung may ano sila sa mga dairy, no. May may ano, merong epekto sa kanila yung dairy, no, katulad ko. Halimbawa, ano na ba yung mga pagkain na may dairy? Ano na ba yung mga pagkain na mga may dairy? Yung anak ko kasi sumusuot dito sa ilalim. Ano na ba yung mga pagkain na may dairy? Yan, halimbawa, yung ice cream. Yan, may gatas yan. Yung mga chocolate bar. May ano yan, may gatas yan. Ano pa? Yung mga fresh milk, yung mga powdered milk, kahit yung mga chocolate drink na nasa sachet. Oh. Pero pwede mo i-check yun. May mga iba ngayon na ano, halos karamihan ngayon ng mga choco drink, ang gamit na nila, yung ano na, non-dairy na, non-dairy. Yan, yung mga non-dairy creamer na. Kaya, ano siya, hindi siya makaka-apekto sa, ano mo, sa balat mo, sa pagkakaroon mo ng tigyawat. So, ano ba yung mga pwede mong maging alternative sa uh, dairy? Yung mga non-dairy. Ano na ba yung mga non-dairy? Ito, halimbawa, yung uh, almond milk, o di kaya soya. Yan, yan yung mga non-dairy, mga galing sa uh, mga plant-based na tinatawag. So, yun. Pagka ginawa mo yung mga yun, lalong-lalo na tong uh, pag-iwas sa mga dairy foods, sure ako na mapapansin mo yung changes sa balat mo, no, mas less na magkakaroon ka na ng pimples. Pero hindi ko naman sinasabing one hundred percent, no? Lalo na kung nasa ano ka din, nasa puberty stage ka, talagang normal talaga na, na nagkakaroon ng pimples, yung mga ganyang uh, stage. Ano pa ba? So, yun. Yun yung mga nakaka-apekto sa, sa atin, no? Kaya at sa'yo, kaya nagkakaroon ka ng pimples at yun yung mga dapat iwasan, yun yung mga dapat mong gawin. So, maraming salamat sa panonood.